ang ngayon sa kapakanan. Pero hanggang kailan tatagal ang iglesia? Inaaway ng mga manggagawa, binababag, minumura, nilalait. At pinipilit na kayo ang gumawa ng liko sa akin nakakita ng manggagawa. Sa halip na siyang magtindig sa nakalugmok, yung nakatayo, ang ilulugmok, para lamang gumanda kanya sarili. Kaya kung dito sa Maynila, nangyayari, yan, eh. hindi Di lalo na sa probinsya, lalo na sa malalayong lugar. Ay, tignan ninyo sa Mindanao at sa Bisaya ngayon. Eh. At sa lahat ng mga ibang, eh, iba, mabibigla, mababagong bigla senso ng iglesia. Ano dahilan? Eh, wala pala yung mga kapatid ngayon. Sinasabi lang na naro. Sino humigawa niya? Yung magdarayang manggagawa. Hindi yung kapatid. Yung kapatid magkamali man, hindi sinadya. Yung ministro sinasadya.